Good afternoon. Nakita ko na naman si Kabayan. Kabayan, kamusta? Saan ang lakad natin? Saan pupunta, Kabayan?
Thrift store.
Thrift store daw. Sasalita na siya ngayon. Uh, lakad-lakad kami. Doon kami, doon din siya nakatira. Tapos siya yung nagsaing kagabi. Negative one ngayon. Negative one. Walang snow. Perfect. Hindi ganun kalamig. Wala kang pasok, Kabayan? Wala. Wala. Ay, ako rin eh. Pag Sabado, walang pasok. Kaya to, walking, walking.
A few moments later.
Nabiktima na naman kami ng Dollarama ng twenty dollars. Kasama ko si Kabayan. Kabayan! Hello ka naman niya, Kabayan. Ano masasabi mo dito sa Canada?
It's cold.
Cold.
And it's cold outside.